Double Tree Resort by Hilton.
Ayan, the restaurant there, okay?
Fiji.
Anong kinuha naman na ako, ang uncle dyan?
Patubig. Uy! Gin ba yan?
Uh, Papa one, fifteen by four, fifteen by four.
Ano yan, hindi pala ito doon sa pinunta namin. Ah, ito na yan.
Thank you.
Okay, come with your name.
Saan tayo dadaan dito?
There are four pages, okay?
Mahaba yung lakaran, no?
Mm.
Where are you from, guys?
Philippines.
What's your name?
Tomasi.
Tomasi. Nice to meet you.
Nice to meet you guys.
So from here we go there in the island.
Yeah, we'll go by boat to the island, okay?
Wow.
<laughs>
Our own private island in Fiji.
So our boat transfer is twenty-four seven, okay?
twenty-four seven.
Yeah.
Big work, huh?
Yeah.
So yung hotel, bababa kayo dun. Tapos, sasakay pa tayo ng bangka. Papunta sa isla, nandun yung hotel.
Ano naman yun?
Hanep, ah.
Can you put your bag down?
Okay.
Yeah, put it down. Put it down.
S- Straight to the water. Eh, sundo, oh.
Ano, si, si, si engineer ata yan.
Ang ganda siguro to sa umaga, no? Yaman na si Chief Engineer. Malaki na yun.
Nagsiswimming niya, hayop niya.
Sino?
Chief Engineer. Yun, no. Ang maganda to, naangat pareho.
Isda?
Pag high tide, naangat yun, oh. May roller, eh, oh. Naangat yung jetty nila, oh.
Uy, babae ang driver. Ay, lalabas lang.
Tanong may San Mig Light.
Maputi.
Meron yan dyan.
Maputi. Uy, dapat ayos ang
Ito si Kabayan pala yan, eh.
kabayan.
Oh, that's uh, our taxi. Let's go.
Putang hindi pala.
Ayan, oh. Lipat kami, oh. Bangka. Yeah, all good. Thank you.
May lahi na yan. Pag mga ganun, may lahi na yan.
Ha?
Bumaba kanina babae.
Oo.
May lahi.
Ah, ano pa?
Wala, ano.
Kasama pa sila.
Half Shih Tzu, half, uh, half Shepherd.
Lahing half Shih Tzu. Yung pa ako kay Channel eh.
Oh, <laughs> half Shih Tzu, half Bulldog.
Bullshit. Bullshit.
Bullshit.
Bulldog tapos Shih Tzu.
Hanip na yan, eh, no. Matutulog ka na lang, magbabangka ka pa.
This morning they arrived. Some of the some of our uh,
Ayan. Parking.
co-workers.
In front, in front. Wait, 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 sir.
Okay.
Hook, hook there.
Hook, hook. Here, here. Here, here. Up. Hula, up. Yun. Yun.
All good.
Ito, mabigat-bigat ito eh.
twenty lang yung call. Sakto yan. Loading team, oh.
Load, loading team eh. Take out, no?
Yeah, yeah, take it out. See? Boat, boat, boat. The one on the boat.
Hindi na yan.
Ito, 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 ito.
Ayun pala, putang ina, bakit
Pinaka.
Naka. Ay, thank you, call.
Okay, may utang pa nga kami sa inyo.
Yan lang, hindi malinaw yung tubig, to. Parang alagaan ng ano to eh. Ng tilapia.
Tilapia. Ibang klase, Toy. Ibang klase. Pinag-check-in na natin, di ba?
Tang high class tong check-in ng ano to.
Na, oo, kala ko ano eh, tipikal, pero hindi.
High class.
Isipin mo. Ang ina ng tikas, oh. Oh, kunan mo, kunan mo.
Oh, kailan resort ba to?
Ha?
Kailan resort ba to?
Ah, welcome to my resort.
Kaya ang wala madilim eh. Hindi kita.
Sana mag-enjoy kayo dito.
So ngayon, dito tayo sa loob ng resort. Sa entrance.
Para tayo.
Tatawid tayo. Susundin ka ng bangka.
Hula.
Tapos yan, may mga sumasalubong na ng mga staff. Hula.
Bula, bula.
May, may mga sulo pa oh. Ayan, ng spa.
Pa.
Wahanip na resort to. Baka ang isang gabi to, five hundred call.
Oo.
Ba, nakakamoy beer ah.
We are honored to have U S A Silver member.
Which is the one? Honor or just honor public?
H honors.
H honor, yeah, okay.
No name, no room, just the password.